As Diana, <clears throat> how did you feel nung nalaman mong ikaw yung accomplice?
Nagulat ako. Hindi ba nakita sa reaction ko? I was like, what? Because I thought it would be somebody else, but I didn't discredit the fact na posibleng si Diana.
Oo.
Siyempre may gulat factor yun kasi, oh my gosh, ako yung napili nila para maging accomplice.
<laughs> Ay, hindi, hindi.
<laughs>
At saka sa murder mystery, sa murder mystery, badge of honor, ba, ang pangit ng ano ko, badge of honor, <laughs> ang badge of honor. <laughs>
Honor. Napoy ka dun ah. <laughs>
Badge of honor yung ano, yung ako ang killer.
Yeah.
Badge of honor siya sa murder mysteries.
Oh, okay, wow.
Yes. Dalo, oo.
Thanks.
Ang mga badge of honor sa ano, sa murder mysteries, yung victim,
Mm.
Okay.
yung murderer,
Yes.
Okay.
then the detective. Yung tatlong yun ang mga ano, ang mga badge of honors.
Gotcha.
So,
Okay.
Grabe. But also, side note,
uh,
Bilang ver bilang big fan of mga murder
murder mysteries.
yes.
mystery, got me on that. I
Mm-mm-mm.
Pero meron tayong tatlong <laughs> killer kasi.
like that. I like that.
We have Margaret, the accomplice Diana, at si Louie na nag-pull ng plug.
Oo. Oo, oo.
I have to ask, we shot uh, four different scenes.
Oo. Okay.
We shot Napoy, Beatrice, Manang Cleofe, and Louie doing the exact same thing. At lahat kami walang idea-idea kung sino yung mapupull ng plug kay Diana at the end. I'm curious if you can share this. Bakit naging si Louie? I know each character has their own reasons, but what was the turning point kung bakit siyang final decision?
Yeah. And do you have a, an opinion on the others?
Yeah.
Okay. Um, ah, sa ano lang, side note. Ang hula ng lahat is Tasha. They are emotional.
Yes.
Okay.
Emotional sila. Ah, ah, they're not, ah, hindi sila writers. Ako, para sa akin, sinong character ang may greatest impact for that last scene?
Mm. Yes.
Yun ang ano, yun, yun ang habol ko. At saka, yeah, oo, oo, oo.
As parang running a show, kumbaga.
Kasi, um, you should end on a high note bago ka walisin ng ganyan pa, kasi yun ang maiiwan sa ano ng ng audience.
Mm-mm. Yes.
Parang grabe, ang galing nung ano nila, ang galing nung final scene nila, ang galing nung twist nila. So dapat ang twist ko diyan yung hindi nila maiisip at all.
Yeah.
Hindi nila maiisip ang isang bata, di ba?
Yeah.
Um, at lahat ng mga candidate, ah, originally, si Louie na talaga yon. Yeah, si Louie talaga.
Ah, okay.
Kaya lang, the night before your uh, script reading, naka, again, nakahiga ako.
Script reading. Yeah. Yeah.
<laughs> Sabi ko, oh my God, pwede si Napoy.
Kasi, ah, kung, kung si, kung si Margaret sinabi kay, kay Louie na it's not, it's not Andrew, it's, uh, it's not your dad, it's, it's Diana. Sabi ko, pwede rin niyang sabihin kay ano yun, kay Beatrice. It's not Andrew, it's Diana. At syempre, ganun din ang reaction ni Beatrice. Papatayin ko tong babaeng naka-comatose na to. Parang ganun. Hihilahin ko yung plug niya. Also, uh, si uh, Manang Cleofe. Kasi mahal na mahal na si Margaret talaga eh.
Ang favorite character naming lahat.
Oo, oo, oo.
<laughs>
<laughs> Actually, ang pinaka-least likely ay si Napoy because of his character.
Yes. Yes.
Hindi niya gagawin talaga. Dahil napaka-pure ni Napoy eh.
Mm-mm.
Tatay nga siya ni, ano, ni Archie eh, <laughs> di ba?
Yes, yes.
Kaya lang, ang ganda visually. Ako bilang showrunner, yeah, it's a shocker.
And it's a shocker. It's a shocker.
Yeah, shocker. Maski nung pinapanood natin siya kagabi, uh, I was, my deadline sa pagbibigay kung sino yung final unplugger was uh, Thursday. Wednesday night, nag-iisip ako, ang ganda kapag Napoy.
Yes.
Ang ganda. It would be such a shocker na Napoy.
Mm-mm.
Kaya lang, nagbotohan na kayo eh. Ayokong masabihan ako na nandaya ako.
Mm.
Si Louie talaga nanalo. seventeen siya. Napoy was eleven. Beatrice and ano, uh, ay, ito po yung mga boto ng mga nilang lahat.
Boto naming lahat, oo.
Oo. Beatrice and Cleofe, tig two.
Okay.
Yun. So, Louie talaga. Ako, uh, bukod dun sa shocker na bata ang pumatay, na na-achieve naman natin, grabe yung ano nila. Gusto kong tulungan si si James na mag
It was a defining moment for him.
na magkaroon ng impact sa audience kasi matagal na tatatak sa utak ng audience si James.
Yes.
Kung paano up to now, si Attorney Boris of Widow's Web, si Attorney Boris ang pumatay kay A S three.
Okay.
So, five years from now, tuwing maaalala kung sino ang pumatay kay Diana, si Louie yan, si Louie yan.
Si Louie.
So, tulong ko dun sa bata na nagsisimula sa karir niya.
Aside from the fact na siya yung nanalo talaga sa mga boto.
Oo, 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 oo.
I love it.
Yun.
Actually, binoto ko si Napoy.
At, <laughs> ikaw rin naman ito.
<laughs>
I think naboto ko rin si Napoy.